Yo mga katiksay, panibagong araw ng paniniksay. Ayan, may kasama pa tayo si Clay, ayun no. Saan ba? <laughs> Hindi ka makita. Ayun, Clay, Carpio, ayun no. Ayun, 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 ayun. Dito po tayo ngayon sa may sapa, saka po sa may abandonadong fish pond. Ayan, dito po tayo. Yan po tayo mamumutok. Yun, napwesto rin tayo. Naghanap lang po tayo ng mapupwestuhan. Buti meron dito. Ganda sana ng pwesto, kaso parang madalang din ang isda. Ay, puro arroyo pong maliit ang natatanawan ko. Baka sakaling gatawan tayo dito ng bulig. Kaya toman. Sana may pumasok na tilapia. May prinsa po kasi doon eh. Sa gawing kaliwa natin may prinsa. Sana po ay may pumasok na isda. Dito na lang po, dito na lang po tayo magtsatsaga-tsaga, mga tiksay. Ay, sana meron. Gatawan tayo dito. Sige po, mamaya na lang. Malaki yung toman. Wala kasi sasampa ang puno ron. Dito lang. Doon mababa. Sabi doon po, doon pong gumaga, gumagata doon. Ay, di pa dito sa tapat ko na gumagata doon pa eh. May hinahabol puro na eh, mga isdang mga maliit. Mga habol. Ay, nako, ayun po ang pwesto natin eh. Maangat doon eh. Medyo labo pa tubig. Ay, nako, toman. Malaki. Nangahabol siya. Nangahabol ng makakain niya, mga isdang maliliit.
Wala akong madadali. Nagulat pa. Wala, di tinamaan mga tiksay. Sayang. <laughs> Nagulat. Mahina hangin ko yata. Ay nako. Kumamatay ang hangin. Practice po tayo sa arroyo. Tama nata. Yun. <clears throat> Arroyo. Yun, mga tiksay. Dali na tayo ng arroyo. Hmm. Ako muna. Iabang na po natin yung ating camera. Kasi po, bila pong umaangat eh. Baka di po natin ma-play kaagad ang video. Laki po, nakita ko. Batik na kulay green. <clears throat> Ano, magpakita ka uli, Toman. Laki, laki, laki nun. Jumbo na naman yun, Toman. Jumbo. Mahuli po sana natin mga tiksay. <clears throat> Laki. Hindi ko lang po inabutan eh. Mga tapunon eh. Okay. Ay, magpakita ka rito sana uli sa malapit.
Pakita ka ulit, toman. Laki-laki mo. Ayun, sa gitna. Hey! Nasa gitna na. Laki. Ay, nako. Okay. Mga sa gitna. Whew. <coughs> Ah, arroyo na lang. Laki arroyo. Ano, tinakbo na. Arroyo. Baka lumayo na siguro. Laki lang ng toman. Ah, ah, pangprito. Hmm, tiksay. Baka mamaya magpakita ulit yung toman na malaki. Ay, mga arroyo muna tayo. Ay, yan na, mga katiksay. Uulan na. Abutan na tayo ng ulan dito. Ay, nagdilim na po. Wala tayong dalang payong. Ay, nako. Ay, nakauwi na po tayo sa bahay. Umulan po. Kaya po tayo nauwi na. Nag-antabay pa tayo. Nabasa lang po tayo sa pag-aantabay natin na baka tumila. Pero di naman po tumila. Ay, nako. Yan talaga ang buhay, hunter. Kanina po kasi, nung namalala ko, maganda panahon. Bebang nandoon sa spot, umaambon, tapos may may lumakas na ulan. Eh, kala ko naman po, eh, titigil pa ang ulan. Eh, hindi na pala. Kaya, nag-antabay tayo, eh, nabasa lang po tayo doon. Kaya, buhay na ho tayo. Laki lang, malaki po toman doon. Sayang, di po natin nahuli. Pero babalikan ko po eh sa pag may pagkakataon pa tayong mamaril.
Pag ala po tayong ano, ginagawa, mamaril po tayo ulit doon. Babalikan po natin yung spot na yun. Ay, mahuhuli din po natin yun ng toman doon. Lalaki. Puro mga nasa gitna po umangat eh. Ay, sige, pasensya na po. Yan lang po yung muna aking may upload, mga katiksay, mga anglers. Salamat po.